Hindi ako naniniwala sa multo o sa mga maligno. Pero may isang bagay na pinaniniwalaan ko, ang takot ng tao, at yun ang trabaho namin. Sa loob ng 5 taon, nag-aral ako sa tabi ni Lolo Tomas, ang isa sa pinakahuling aswang hunter sa Central Luzon. Ang tawag niya sa amin ay mga bantay ng liwanag, pero sa totoo lang, mga tagalinis lang kami ng gulo, nagpapahupa ng mga alamat na naging totoong problema, ang baryo ng Pulang Lupa. Dito kami dinala ng huling sulat, isang liblib na lugar, kulang sa kuryente, napapalibutan ng malalaking puno ng mangga. Ang pangalan pa lang nakakakilabot na, pero ang hindi ko malilimutan ay ang amoy. Hindi amoy lupa o amoy ulan. Amoy kalungkutan. Amoy na parang matagal nang walang natutulog ng mahimbing dito. "Jericho," sabi ni Lolo Tomas habang inaayos ang kanyang balutan. Mayroon siyang dalang itak na pinahira ng langis, isang lalagyan ng anting-anting na gawa sa kahoy, at ang kanyang paboritong baril na may bala ng asin. "Dito tayo maghihintay. Ito ang pinakahuling bahay na binalik-balikan. Ito ang tinatawag nilang Punla, Punla, ang pinakapaboritong kainin ng aswang. Ang buntis na babae." Tumingin ako sa bahay, maliit, yari sa kahoy, at halos gumuguho na ang hagdanan. Ang may-ari ay si Aling Celia. 3 buwan siyang buntis. Pero pagdating namin, wala na siya. Ang sabi ng mga tao na wala lang. Pero alam namin ni Lolo Tomas, hindi lang basta nawala, kinain. Ang tanging naiwan ay ang kanyang asawa, si Mang Cardo, na nakaupo lang sa sulok, tulala, at walang kibo. Ang mga mata niya parang dalawang basong gatas na walang laman. Yun ang unang hila sa kwentong ito, ang katahimikan ni Mang Cardo. Sino ba ang tahimik lang pagkatapos kunin ang lahat sa kanya? Bakit hindi siya umiiyak, sumisigaw, o nagagalit? Yan ang tanong na bumabagabag sa akin habang inihahanda namin ang aming mga gamit. "Lolo, bakit wala siyang ginagawa?" Tanong ko. Pabulong lumingin si Lolo Tomas sa akin. Ang mga mata niya puno ng taon at alamat. "Dahil walang aswang ang kumukuha lang, Jericho. May aswang na nagpapahiram at may aswang na nagbibigay babala." Binalingan niya si Diego, ang kasama naming matanda pa sa akin ng ilang taon, na nag-iikot sa paligid ng bahay. Si Diego ang may hawak ng aming mga spotlight at ng radyo. Mas mabilis siyang kumilos kaysa sa amin, pero kulang siya sa tiyaga. "Diego, bantayan mo ang amoy. Pag naamoy mo ang asim ng suka o ang matamis na amoy ng bulok na balat, tumawag ka agad." Tumango si Diego, pero ang tingin niya ay nakatuon sa itaas ng bahay, sa bubong na may butas na parang kinagat ng malaking hayop. Nag-aalangan ako. Sabi ng mga report, Ang aswang ay tumatawag sa pangalan, nagpapanggap na kaibigan. Ngunit ang aswang na ito, tila mas gusto nitong manira. Iyan ang nagdala sa akin ng matinding kaba dahil ang aswang na naninira ay aswang na matapang. Ang matapang na aswang ay aswang na gutom. Ito ang simula. At ramdam ko sa gabing ito, hindi lang kami ang magbabantay. May nagbabantay din sa amin. Ang paghahanda ay tumagal ng halos 2 oras. Sa gabi, ang baryo ay naging lubos na tahimik. Wala kang maririnig kundi ang kuliglig at ang hangin na dumadaan sa bintana. Bawat kaluskos, bawat ihip ng hangin, parang sigaw sa amin. Naglatag kami ng mga sanamga, ginupit na balat ng bawang, pinatuyong dahon ng siling labuyo at holy water na binasbasan ni Lolo Tomas sa loob ng isang linggo. Iyon ang mga unang pader namin laban sa dilim. Ginawa namin itong bilog sa paligid ng bahay, lalo na sa silong, kung saan madalas nagtatago ang mga manananggal o tiktik bago sila lumipad. Ang tiktik, Jericho, ay parang isang tuko na naging demonyo, paliwanag ni Lolo Tomas habang naglalagay ng asin sa isang maliit na lalagyan sa bawat sulok. Maliit at mahiyain sa umaga. Ngunit sa gabi, ang dila niya ay humahaba at ang tingin niya ay nagiging mas masahol pa sa aso. Ang hinahanap natin ay hindi isang malaking halimaw, kundi isang lihim na kaaway na nagpapanggap na kasama. Sa loob ng bahay, naupo kami sa gitna, sa sahig. Si Mang Cardo ay nakaupo pa rin sa sulok. Hindi man lang siya gumalaw. Naglagay kami ng radyo sa aming tabi. Walang musika, walang balita. Nakaset ito sa pinakamahina na statikang ingay na parang kiti-kiti. Sabi ni Lolo Tomas, ang aswang ay hindi lumalapit kapag may ingay na static o may kulog. Pero sa loob ng tahimik na bahay na iyon, ang static ay parang nagpapalakas lang ng kaba. Alas 11 ng gabi, ang pinakamadaling oras para sa pag-atake. "Lolo, tingin ko hindi tayo ang target niya. Si Mang Cardo," bulong ko. Umiling si Lolo Tomas. "Walang inosenteng target, Jericho. Ang biktima ng aswang ay ang sinumang natutulog ng mahimbing. Tingnan mo si Mang Cardo. Gising na gising siya. Siya ay tulala, oo. Pero ang kaluluwa niya nag-iingat." Maya-maya, narinig namin ang tunog. Hindi ito nanggaling sa labas. Nanggaling ito sa ilalim ng sahig. Tik, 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 mabagal, parang tumutulo ang tubig. Pero alam namin hindi tubig iyon. Ito ang tunog ng aswang na naglilinis ng sarili. Naghahanda para lumabas. Nagkatinginan kami ni Diego. Ang tingin ni Diego ay hindi takot, kundi galit. May kasaysayan si Diego sa mga nilalang na ito, isang kwento na hindi niya kailanman sinabi. Alam ko lang na may kinuha ang aswang sa buhay niya. "Handa na?"
Tanong ni Lolo Tomas. Hawak niya na ang itak. Sumagot ako ng tango. Hawak ko ang aking shotgun na may bala ng asin. Tik, tik, tik ngayon. Mas mabilis na. Pero may kakaiba. Hindi ito lumalapit. Ang tunog ay parang umiikot lang sa silong. Sinusubukan kaming hanapin o sinusubukan kaming lokohin. Huwag magpadala sa tunog, utos ni Lolo Tomas. Ang tunog ay ang kanyang lure. Ang tingnan ninyo ay ang bubong. Kapag narinig ninyo ang tik-tik ng malapit na, ibig sabihin, nasa bubong na siya. Doon siya aatake. Pero ang tunog ay nanatili sa ibaba. Umiikot, naghahanap ng butas sa aming proteksyon. May amoy na ring pumasok. Hindi asim ng suka, gaya ng sabi ni Lolo Tomas. Amoy sariwang dugong niluto. Ang amoy ay dumating kasama ng hangin mula sa isang butas sa sahig na halos hindi namin napansin, isang butas na malapit kay Mang Cardo. "Lolo!" Sigaw ko pero huli na. Mabilis ang pangyayari. Mula sa ilalim ng sahig, isang kamay na kulay abo at parang balat ng ahas ang biglang lumabas sa butas. Mahaba ang mga kuko at ang mga daliri ay parang tuyong sanga. Ang kamay ay kumapit kay Mang Cardo. Sumigaw si Mang Cardo, hindi ito sigaw ng takot, sigaw ito ng pagkapagod, ng pagkawalang pag-asa. Mabilis akong tumalon at itinutok ang baril sa butas. Pero bago ko pa maiputok, biglang naglaho ang kamay at kasabay nito biglang tumalon si Mang Cardo. Pero hindi siya tumalon dahil natatakot. Tumalon siya para pigilan ako. "Huwag, huwag mong papatayin!" Sigaw ni Mang Cardo, ang mga mata niya ay biglang nagkaroon ng buhay galit. Ang atake ay hindi lang galing sa aswang. Galing din ito sa biktima. Naramdaman ko ang isang malaking kamay na humila sa akin. Si Diego, Jericho, siya ang nagpapigil sa atin. Mayroon siyang itinatago. Naglaban kami ni Mang Cardo. Mahina siya, pero malakas ang galit niya. Hindi niya pinapayagang magpaputok ako. Habang nagpupumiglas kami, narinig ko ang ingay sa bubong. Mabilis itong gumagalaw, parang isang malaking ibon na lumapag. Tik, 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 tik. Mabilis, malapit. Nasa itaas na. Tumakbo si Lolo Tomas papunta sa bintana. Itinutok ang kanyang anting-anting sa butas sa bubong. "Lumayas ka, nilalang, huwag mong babastusin ang liwanag." Pero ang aswang ay mas matalino kaysa sa inaasahan namin. Hindi ito dumaan sa butas. Bigla na lang ang isang pader ng bahay ay parang sumabog. Isang malaking hugis ang pumasok, tumama sa amin at lahat kami ay tumalsik. Hindi ito isang babaeng gumagapang. Hindi ito isang ahas. Ito ay isang tik-tik na nag-evolve. Mas malaki kaysa sa tao, may mga matang parang dalawang pulang ilaw at ang bibig nito ay napakalaki. May mga ngipin na parang pako. Ang balat nito ay kulay tsokolate, malambot at basang-basa.
Parang matagal nang nasa tubig. Tiningnan nito si Mang Cardo at nakita ko ang isang bagay na nakakakilabot. Hindi galit o gutom ang nakita ko sa tingin nito. Nakita ko ang pagmamahal, parang inaalagaan niya si Mang Cardo. Nagpaputok ako ng dalawang bala ng asin. Tumama ito sa balikat at hita ng nilalang. Sumigaw ito, pero hindi sigaw ng sakit. Sigaw ito ng pagkalito. "Anak, hindi ang lalaki." Sigaw ng nilalang, ang boses niya ay parang dalawang pinagsamang babae at lalaki. Lolo Tomas, na nakatayo na, ay itinutok ang kanyang itak. "Aswang, lumabas ka sa iyong pagpapanggap. Kung may anak ka man, dapat ay nasa liwanag sila, hindi sa dilim." Pero bago pa magsalita ang aswang, biglang may nangyari sa likuran ni Lolo Tomas. Si Diego. Biglang tumakbo si Diego, hindi para tulungan kami, kundi para kuhanin ang bag ni Lolo Tomas, ang bag na may anting-anting at lahat ng aming pangprotekta. "Diego, anong ginagawa mo?" Sigaw ko. Tumawa si Diego. Ang tawa niya, hindi tawa ng tao. Tawa ito ng isang taong may lihim na natagpuan. "Ang matanda ay hindi na kailangan ng mga laruan na ito, Jericho. Ang laro ay matatapos na." Inihagis ni Diego ang bag sa aswang. Mabilis na kinuha ng nilalang ang bag at biglang nag-iba ang anyo. Ang balat nito ay naging puti at ang mga mata nito ay naging mga mata ng tao. Hindi na ito mukhang halimaw. Ngayon, mukha na itong si Aling Celia, ang babaeng nawawala. "Ang aswang ay hindi isang halimaw," sabi ni Aling Celia na aswang pala. "Ang aswang ay isang kasunduan." Lahat kami ay natigilan, lalo na ako. Tiningnan ko si Mang Cardo, nakangiti siya. Tiningnan ko si Diego, nakangiti rin siya. At si Lolo Tomas, ang matandang mangangaso, ang kanyang mukha ay puno ng pagtataka at sakit. "Ang biktima, hindi naman biktima?" Tanong ko, halos hindi makahinga. "Ako ang pumili sa kanya, Jericho," sabi ni Mang Cardo, ang kanyang boses ay malinaw na ngayon, hindi tulala. "Ako ang nagbigay sa kanya ng punla at kapalit bibigyan niya kami ng kapayapaan." Naramdaman ko ang lamig sa loob ng katawan ko. Ito ang pinakamasamang klase ng aswang. Hindi ito kumukuha dahil gutom lang. Kumukuha ito dahil may pinagkasunduan. Ang totoong aswang ay si Aling Celia at ang kinuha niya ay ang kanyang sariling kaluluwa. Ang aswang na nakita namin ay ang kanyang protektorang nagbabantay sa kasunduan. Ang kinuha niya sa sarili niya ay ang kanyang pagiging tao at kapalit ang aswang ay nagbigay ng... "Anong binigay niya sa inyo?"
Tanong ni Lolo Tomas. Ang kanyang boses ay mahina, parang matanda na talaga. Ang katotohanan, sagot ni Diego, ang aming pamilya ay nasa ilalim ng isang sumpa. Hindi kami tatanda, hindi kami mamamatay, pero kailangan naming magbigay ng isang bahagi ng aming buhay sa bawat henerasyon. Ang punla ni Celia ay magiging kasama niya. Siya ay hindi kukunin ng aswang. Siya ang magiging aswang. At kapalit, ang buong baryo ng Pulang Lupa ay magkakaroon ng kapayapaan. Napatingin ako sa labas. Ang mga kuliglig ay tumahimik na. Ang buwan ay lumiwanag. Walang multo, walang halimaw. Mayroon lang kasunduan. Si Aling Celia, na aswang na, ay umalis sa butas na sinira niya, naglakad patungo sa pinto. Wala kayong magagawa. Ang aming kasunduan ay selyado. At ikaw, Jericho, ikaw ay isang biktima ng pag-asa. Huwag kang mag-alala. Hindi pa tapos ang laro. Napatingin ako kay Diego, ang dating kaibigan. Ngayon, kakampi na ng kadiliman. Bakit, Diego? Bakit mo kami niloko? Kailangan ko ng kapayapaan, Jericho. At ang kapayapaan ay may presyo. Hindi ko kayang patayin ang sarili kong mga magulang. Kaya, ibibigay ko ang bahagi ng aking buhay. At ikaw, ang hindi naniniwala sa multo, ay makakakita ng totoo. Hinawakan ni Diego ang kamay ni Mang Cardo at naglakad silang dalawa palabas ng bahay, sinusundan si Aling Celia. Ang aswang ay hindi na lumipad. Naglakad lang siya. Naglakad siya palayo, bitbit ang bag ni Lolo Tomas, ang mga anting-anting at mga bala ng asin na ngayon ay wala nang silbi. Iniwanan nila kaming dalawa ni Lolo Tomas sa loob ng bahay na sinira. Lolo, sabi ko, habang hinahanap ang boses ko, ano ang gagawin natin? Maghihintay, sagot ni Lolo Tomas. Hindi siya titingin sa akin. Tiningnan niya lang ang butas sa sahig kung saan unang lumabas ang kamay. Ang aswang ay hindi lang sa gabi gumagala, Jericho. Ginagala niya ang puso ng tao at ang kasunduan, parang punla, ay tumutubo. Ang gabing iyon sa Pulang Lupa ay hindi nagtapos sa labanan, kundi sa isang matinding pag-unawa. Ang aswang ay hindi isang nilalang na nakikita sa mga pelikula, may mga pakpak at may mahabang dila. Ang aswang ay ang pagtataksil ng sariling pamilya. Ang kasunduan ay ang huling pagtatangka ng tao na maging ligtas, kahit na kapalit nito ang kanyang sariling kaluluwa. Umalis kami ni Lolo Tomas sa Pulang Lupa pagkasikat ng araw. Walang sumalubong sa amin, walang nagpaalam.
Ang mga tao sa baryo ay tahimik pero hindi na sila tulala. Ang mga mata nila ay puno ng kasiyahan. Ang kapayapaan ay nabili na. Si Diego Mangcardo at Aling Celia ay nawala na. Pero ang kwento nila ay naiwan. Jericho, ako. Kung hindi ako naniniwala sa multo noon, ngayon ay naniniwala na ako. Hindi sa mga nilalang na may pakpak, kundi sa mga desisyon ng tao. Kaya, ito ang huling babala ko sa iyo. Kung may nararamdaman kang kapayapaan sa gitna ng matinding problema, isang katahimikan na hindi mo maintindihan, mag-ingat ka. Baka nabili na ang kapayapaang iyan at ang presyo ay hindi pera, kaluluwa. Kung ikaw ay isang taong naniniwala sa liwanag, tandaan mo ito. Hindi lahat ng kadiliman ay masama, pero ang lahat ng kasunduan sa kadiliman ay may presyo. Ang aswang hunter ay hindi lang naghahanap ng halimaw, naghahanap siya ng katotohanan. At minsan, ang katotohanan ay ang pinakamasahol na halimaw. Huwag kang tumingin sa aswang. Tumingin ka sa taong nakangiti sa tabi niya. Iyan ang tunay na kamatayan.